Nagbabala ang ilang eksperto na posibleng mas makakalala pa sa sitwasyon sa EDSA ang planong exclusive motorcycle lane. Hati naman ang opinyon dito ng mga motorcycle rider. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Ganito ang karaniwang eksena sa EDSA. Dahil sa mabagal na usad ng mga sasakyan, ang mga motorsiklo lusot dito, lusot doon. Ang iba sa bike lane pa dumaraan. Ayon sa Department of Transportation, nasa one hundred seventy thousand na mga motorsiklo ang dumadaan sa EDSA araw-araw. At para sa kaligtasan ng mga rider at bilang solusyon na rin sa mabigat na daloy ng trapiko, plano ng D O T R na maglagay na ng exclusive motorcycle lane.
Yung kasalukuyang bike lane ay uh, palalaparin kasi merong natirang kalahating lane. So what if yung kalahating lane na yun ipa, isakop na noong bike lane at ito ang magiging uh, motorcycle and bicycle lane. So dalawa na ang uh, pupwedeng uh, gumamit noong uh, uh, lane na yun.
Pabor dito ang ilang mga nagmamaneho ng private cars.
Kung wala silang designated na area, nagkakanya-kanya kung saan-saan lumulusot yan. Kaya natatapakan sila ng truck o bus.
Pero ang mga mismong rider, hati ang opinyon.
Mas maganda po yun, ma'am, para disiplinado po.
Kung sa akin po, hindi. Technically kasi hindi naman po ganun kalaki yung kinukuha na space ng motor.
Para naman sa grupong Motorcycle Rights Organization, mas mainam na pagtuunan na lang ang istriktong pagpapatupad ng mga kasalukuyang batas trapiko kaysa ipilit ang motorcycle lane.
Pag motor lumabas sa linya, huli. Pag ibang sasakyan, ginamit yung lane or bumabad sa lane, let's say, excusable yung e-exit, okay? Fine, you're, you're leaving EDSA or you're leaving Commonwealth. Pero pagka ginamit yung lane, binabaran, doon nagsakay, doon nagbaba, like what the P U Vs are doing in Commonwealth, hindi naman hinuhuli. So, there's a problem right there.
Pangamba rin ng transportation expert na si Engineer Rene Santiago, mas makasasama pa ang motorcycle lane.
Kung mas maraming motorcycle user at nilimitahan mo sila sa isang daan, lane na mahigpit, eh, sila ang babagal. Pagsamahin na lang sa bicycle lane.
Mm.
Kasi yung bicycle lane, for all intents and purposes dyan sa EDSA, eh useless. Uh, halos wala naman hong bisikleta.
Isa sa mga nagsusulong ng motorcycle lane sa EDSA, si One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita. twenty twenty-three pa raw nang magsulat siya sa kalihim ng D O T R para ipanawagang ipatupad ito.
Given, andyan na yung number of vehicles, yung volume. At uh, kumbaga po, ang intention na lang natin, maisaayos para yung buhol-buhol na trapiko at itong aksidente ay kung hindi man mapigilan, ay uh, mapigilan yung mataas na bilang.
Una nang nagpahayag ng pangamba sina Senate Committee on Public Services Chairperson Grace Poe at Senator Nancy Binay sa plano ng D O T R. Giit ni Poe, dapat actual data at hindi puro eksperimento ang basehan para maiwasan ang kalituhan sa napakagulo na ngang mga kalsada. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.